Sabi niya, "Iho, doon ka muna sa isang panukala mo. Huwag mo munang i-touch ang patungkol diyan sa September twenty-one dahil marami kang makakaaway. Ang pag-usapan nating dalawa, yung panukala mo na gusto mong amendahan ang konstitusyon. Yun, tutulungan kita. Pupunta ako sa Senado, gawin mo akong witness mo." Ang sabi niya sa akin, "Maraming nang mamaliit sa'yo, pero hindi kita mamaliitin. Palalakasin ko pa ang loob mo. Sapagkat iyaan ang pagpasok ng mga dayuhang mamumuhunan ang magsasagip sa ekonomiya ng Pilipinas. At ang pagbabalik sa parliamentary system ang kailangan ng Pilipinas." Alam niyo po, hindi po ako nabigo. Sapagkat nung dumating po ang hearing namin, siya po ang nag-iisa kong naging witness. At sa loob po ng dalawang oras, wala po siyang ipinaliwanag kung hindi ang kagandahan ng papasukin natin ang ating mga foreign investors. At hindi lang po yun. Pagkatapos po niyang mag-witness sa akin,